Hindi na tayo. So, hi guys!
Bagi 12.
Today's vlog, today's video.
Bagi 12.
Pang 19 days na tayo today.
Oh, milk.
Guys, milk.
Wow, <laughs> milk siya ngayon, oh.
Oh, Jaris.
O, ano pa?
Tuna.
Tuna. Tuna.
Kanjut.
Tuna sandwich.
Makmul.
Mamul. Of course, meron kaming laham. Dami namin ginawa ngayon.
Sambusa.
O, anong pinagagawa? O, Jeris. Paborito ni Evelyn.
Yes. This is my favorite.
Yes.
Jiris, tsaka laham.
Laham. O, kaya laging high blood yan, guys. Alam nyo na. <laughs> Parang nanood ng nanay mo to, high blood na naman si Evelyn.
High blood na naman ako.
High blood na naman siya.
You want tamar wahid is.
So, meron kaming kanin ng laham. At meron kaming white rice. Yes. May cake. Patong-patong na siya, guys, kasi hindi na siya nagkakasya sa aming <laughs> lamesa. So, meron kaming binto. Ayan. So, of course, nagluluto ako ng laham.
Hindi po kami pumapayat.
<laughs> Eto, guys, nagluto ako ng laham. Oh. Adobong laham yan, guys, na nilagyan ng sitaw.
Ana, awon, sambu.
So, gusto ko pinatuyuan, kaya siya nag-oil kasi nga sa kanyang laham. Yan, guys.
قريب سوي قريب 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 يا
Dami namin niluto, guys. Pagod na pagod si ako. May video ako na wala pa akong tulog, wala pa akong ligo. Nagluto ako ng jaris kanina. So, mamaya ako kayo uli update. Maglalaro kami sa kusina. So, guys, ito ang kadugtong ng aming 19 days. So, ito na. Tapos nang nahugasan lahat, guys. Tapos na ang aming hugasin.
Wala tuh Marcel coba mau yang.
Ito pa pala. Ito pa pala. Hindi pa tapos. <laughs> Ayun pa yung mga kaldero. Guys, hindi pa kami tapos. Tapos maglalampaso. Ay, hindi pa pala. Magsasabon kami ng kusina. Kasi ngayon, guys, puro laham ang aming niluto. Nagluto ako kanina ng jaris. Yes, bago ako matulog, nagluto ako ng jaris. Then, nagprito kami ng sambusa. Then, gumawa kami, guys, ng laham. Yan, guys. Kaya yan, guys. Pang 19 days! Woo! 11 days na lang, guys. Happy Eid Mubarak, everyone.
Bagi 12.
Bye! So, guys, tapos na kami maghugas ng aming kusina. Yes! Yes, tapos na ang aming kusina. So, time check is 7:46. Yan. Mag-aagda na ng Asia. So, na deep. Sinabon namin yan, guys, with Clorox. Di ba? Ah, ito na yung mga jider namin. Eto, matagal siya talagang banlawan gawa nung jaris na sunog. Yan, guys.
أنا سيلي هذا boleh ada harap nih ya.
<laughs> So, meron pang ano, hindi nakakuha ng pagkain.
Isa
So, mamaya dadaanan yan pagkatapos daw nilang magdasal.
iya ini sili.
Tapos, meron pa kami dun sa labas, guys. Pagkain, mamaya daw dadaanan pagkatapos magdasal. So, yun lang, guys, for today's video. 19 days. Bye, guys!